Jogging kami ni Max. Kaya lang hindi pwede sa malayo dahil nagwawala pag may aso. <sighs> Tumakbo kasi guys. Nakawala sa tayo. Maraming salamat sa ating lahat. Happy Sunday. Ingat tayo, tag-ulan na. Laging may payong para iwas sakit. Dito lang tayo ito. Malapit. I-jogging ko muna siya guys kasi mamaya paliguin mo to. Liligo na naman ito. Pag lagi talagang pag lagi lang nasa bahay yung aso talagang paglabas guys, talagang maligalig talaga. Yan kasi yung mga pusa ko, isunod ko naman yan jogging. Isa-isa lang. Salamat.